Aga pa lang ako'y nagagayak na parang magpainit sa labas at makakuha ng vitamin D para sa ating mga bones. So ngayon, habang para naman productive ang aking morning, habang ako'y nagpainit, ay ako'y gagawa sa aking garden at nangunguha ako dyan ng mga kawayan ko. Yung kawayan na yan ay last year pa yan at pagkatapos tinabi ko lang at yan ilalagay ko na naman ulit para yan sa aking sitaw. Parang yung mga sitaw ko pag uh, lumaki na at may makakapitan sila, parang doon sila magbunga o magandang tingnan, no? So ayan po ang Nanay Jenny ay maagang maaga talaga at yan kumuha ng kawayan at ilalagay ko yan doon sa mga sitaw ko. At nililinis ko muna nang dahil nga last year yan may mga ano ba yan, mga gamot-gamot pa dyan na ano, uh, nakakapit. So ayan na po ang Nanay Jenny ay nagbubuhat na ng mga kawayan para lang tayo nasa bulubundukin ng Mount Arayat. Pero habang siya ay nagbubuhat ng mga kawayan ay kinding-kinding pa rin because may kasabihan, life is kinding. Ay, kinding is life. <laughs> So ayan na ang Nanay Jenny, papunta na dyan sa aking mga tanim na mga sitaw at ilalagay ko na yan dyan sa is sa isa-isang mga sitaw, no? Parang pag ano siya, pag um, pag nag nag tumatangkad na talaga siya, na lumalaki na at may makakapitan siya at doon na yan makikita natin yan, beautiful like me. Ah, beautiful like me daw. Maniwala ba kayo dyan mga nanay? Joke lang yan mga nanay, no? Mm-hmm. So ang Nanay Jenny ay komportable na komportable at may kasari pa rin tayong kending-kending habang tayo ay nag uh, gumagawa ng ating gawain sa labas, no? Kasi happy-happy lang talaga tayo, be positive, no? Mainit na dyan pero gustong-gusto ko nang dahil nga ako'y nagpainit na rin at ayan, feel ano naman ako, feel good naman ako dyan sa init na yan at morning morning talaga yan. I think mga eight o'clock pa lang yan dyan, no? Mm-hmm. Kasi mga nanay, matagal din akong bumakon. Mm. Uh, life is so good. So, ayan na nga, pagkatapos ko uh, bumangon, nag-inom muna ako ng Monica, Monica, <laughs> Manuka honey at saka yung uh, licorice, no? Na licorice tea with Manuka honey. At pagkatapos, ako'y naggagayak na dyan sa labas. So, ayan na nga na Jenny, nagtuwad-tuwad na at nilalagyan ng mga kawayan. Speaking pala of kawayan mga kamami, may nagsabi din sa akin na ang katawan ko daw para ng kawayan. Paano naging kawayan yung katawan ko mga nanay na ang laki-laki na nga ng mga bilbil dyan. <laughs> Pero pinaghirapan ko yung mga bilbil na yan na parang <laughs> lumaki yan. <laughs> Agoy! Tapos kung tiningnan ko naman yung ano niya, yung profile niya mga nanay, agoy! Nagulat naman ako sa mga nakikita ko doon. Mm, huwag masyadong insecure sa ano kapwa natin. Behave muna no, bago muna mag ano, bago magpinta sa kapwa natin, ay titingnan muna natin ang ating sarili doon sa salamin kung talaga bang karapat dapat ay naging ahid ba talaga ako sa kanya or insecure lang. Pero ang Nanay Jenny talaga ay Kumikinding-kinding pa rin kasi masaya akong gumagawa sa aking mga gawain mga nanay. Nang dahil nga kaya tayo ang nagdadala sa ating sarili at nasa atin na kung gusto nating malungkot or masaya. So doon ako sa masaya mga nanay. Feel good lang talaga habang tayo ay nagsisikap sa ating araw-araw na pamumuhay. Ah, basta may mampambili lang tayo ng kape, bigas, asin, suka, yung mga ganyan, bahala na si Batman, no? So, diskartihan natin yan sa ating sarili. So, tinatabi ko talaga ang mga kawayan na yan ng dahil mahal yan dito, no? So, ayan si Nanay Jenny, kumikinding-kinding pa rin. <laughs> Ayaw nangyari sa'yo, nanay. So, ganyan lang talaga ang buhay, mga nanay. Habang tayo ay gumagawa ng ating mga gawain sa around the house, mga nanay, ay huwag pa rin natin kalimutan ng ngumingiti at kinding-kinding ng konti kasi exercise din yan sa ating mga bones. Ah! Si Nanay Jenny ay nag-exercise, nagpainit at sabay gawa ng mga gawain around, around house mga kananay, katulad ng ating garden. So ayan po, no, mahal dito ang kawayan. Diyos ko, mga walong piraso lang, tapos four dollars ata mga nanay. Nakalimutan ko na, no, I'm not really sure, four or five dollars. Nang dahil nga Uh, matag uh, last year pa yan. So pinaghirapan talaga namin yan. Marami namang mga kawayan doon mga kamami na nakikita namin, pero hindi ka naman pwedeng manguha nang dahil hindi naman yan sa atin. Bawal yan dito sa Amerika. Kaya pumunta ka na lang sa tindahan. Pag makakita ka ng ganyan, bumili ka na rin. So ang mga Nanay Jenny ay nag-uunat-unat siya at kung may sa may kinding mga kananay, inut-unat niya ang kanyang mga bones. At naglalakad naman ang Nanay Jenny ay nagpakinding-kinding na rin at pumunta ako doon sa garahe at kumukuha ako ng buto ng sitaw nang dahil mayroong hindi tumutubo at ano ko, ano ba yun, punaan sa Bisaya pa. Yan ang Nanay Jenny, kindi pa rin, kending-kending pa rin mga nanay. Ganyan lang talaga ang buhay, ikinding na lang natin, aha. So ayan ang nanay, magpupunla ng mga sitaw na mayroong sitaw na hindi tumubo. So patubuhin natin yan. No, kasi sayang naman yung space. Walang sasayangan ng mga space mga kananay. Punlaan natin. Sooner or later, ah, sooner or later, tayo ay makagulay din dyan ng ah, lauoy or uh, laswa. Yan na naman si Nanay Jenny habang nagtatanim, kinikinding-kindingan ang mga sitaw. <laughs> Parang madaling lumaki. Happy-happy lang tayo mga kamami. Good vibes lang tayo sa ating buhay-buhay araw-araw. Huwag tayong maging grumpy. Bawal sa sa page ko ang maging grumpy. Kat dito sa page ko ay kailangan talaga positive tayo dito sa ating mga iniisip, no? Happy-happy lang tayo. Good vibes lang talaga. Ay, ang Nanay Jenny nagpasunsyon na naman dyan. <laughs> Baka mamaya Nanay Jenny, kagatin ka dyan ng holmigas or ano ba? Holmigas or ants. Ah!
So ang Nanay Jenny naman ay pagkatapos kong nag-ano mga kananay, may nakikita ako diyang mga damo-damo dyan sa puno ng aking sitaw. So nililinis ko na naman at ginugunahan ko. Mm-mm. Parang uh, lahat lang talaga siya puro sitaw. Parang mataba ang aking mga sitaw kasing taba ka. Mm-hmm. Or parang healthy ang aking mga sitaw. Ay, mga nanay, nagtuwa-tuwa na naman si Nanay Jenny. Marami pa namang hulmigas dyan. At baka kagatin yung katipot mo, Nanay Jenny, na. Mm-hmm. Maraming beses na yung nangyari sa akin mga kananay. Nangangati ang aking malapit sa aking kigol-kigol. Kaya pala kinagat ng hulmigas ng dahil nga naman ang iksi-iksi ng shirt ng nanay ninyo. Pero masarap talaga magsuot ng shirt na short-short. Ah! Mga nanay, so komportable ba? Pero ang hulmigas nga naman ay gustong-gusto niya akong kagatin. Pero okay lang, isa-isa lang ha. Walang, <laughs> wag niyo lang, wag, wag lang lahat nakagagat sa aking kigol. <laughs> Isa, dalawa, okay lang yan sa akin. Kayang-kaya ko yung kamote. Lagyan na natin yung antibacterial soap. At yan na yan. Mm-hmm. So nililinis ni Nanay Jenny ang mga puno ng aking mga sitaw kasi may nakikita nga akong mga kunting damo. So kailangan talaga malinis ang aking mga sitaw. Parang, mm-hmm, parang beautiful. Ah! Katulad ng may-ari, beautiful. Mm. May makasiga, makataasan naman ang mga kilay. Diyan na sinasabi ko na beautiful. Alangan naman, sino namang ano, sino naman pupuri sa akin, di puriin ko muna ang aking sarili. <laughs> Joke lang mga nanay. Diyos ko, kayo masyadong seryoso. Kailangan talaga natin sa buhay natin ay good vibes lang. Si Nanay Jenny nga dyan, mm, tingnan niyo naman, nagpatuwad-tuwad siya. Uh, linisan ko talaga yan lahat ang mga puno para nga maganda ang ano niya, yung, yung paglaki niya at mamunga ng marami. Mm-hmm. Ma- mamumulaklak siya ng marami at ang bulaklak niya ay maganda ka talaga. Joke lang yun mga nanay. Pag yan ang namunga, ang laswa dyan mga nanay, no? Lauoy, at lagyan natin ng malunggay. Yung sa likuran ko mga nanay ay malunggay yan, pero hindi pa tumubo nang dahil bago pa lang ang malunggay. Mga apat na araw pa lang tinanim to, hindi pa siya tumubo. At in the morning, malamig pa rin in the morning, like sixty degrees na. So hindi pa talaga masyadong mainit nang dahil nga spring pa rin hanggang ngayon, hindi pa sa summer. Mm-hmm. So ang Nanay Jenny nagtungko-tungko, nagseryoso siya sa kanyang ginagawa. Nanay Jenny was mag masyadong seryoso. Baka mamaya lahat ng mga hulmigas <laughs> na sa likuran mo na. Mm-hmm. Magfiesta sila sa'yo. Mm. Saan ka ba makakita na nagagarden na ganyan ang suot? Nang dahil nga mga nanay, ako nga naman na nagpainit. Para naman ang init ng sikat ng araw ay pupunta sa aking mga bata-bata. <laughs> Sa aking mga bones. Nang dahil nga lack na tayo ng vitamin D at libre pa yan. Walang ano, walang bayad. So, ang kailangan lang talaga sipag at tiyaga. Mm-hmm. So mga nanay, ako exciting na dito. Pag tayo ay makaharvest, ay makalawoy na ang Nanay Jenny with malunggay. Agoy! Kalami naman lang mga nanay at may inihaw na isda. Mm-hmm. At may tuyo. Mm-hmm. Haluan mo rin ng ginamos. <laughs> Ay, napakasarap yan pagkain nating mga mga taga-probinsya. Taga-probinsya, um, simpleng life, pero masarap naman ang buhay doon. Masaya naman ang dahil nga, pero kailangan na talaga natin kumakayod. Pag mayroon kayong konting space, magagarden kayo, parang hindi na kayo bibili. So, at bibinta na natin ang mga gulay at makala- makabili tayo ng sardinas. Pero wag lang puro dilata ang kainin natin, ay hindi yan healthy. <laughs> Minsan-minsan, okay lang. Pero mangisda na lang tayo mga nanay sa ilog mga nanay. Pag uwi natin, meron na tayong kinason at saka yung isda o ihalo na natin sa ating mga na-harvest galing sa ating garden. Kung mayroon pa lang dito ang mga kananay na mga sapa-sapa, ay doon ako mangingisda ako. Presko pa yan at natural na parang ako lang. Mm-hmm. Si Nanay Jenny naglalakad na naman siya at nagpakinding-kinding na naman. <laughs> Life is so kinding talaga. Si kinding lang nanay, walang bayad yan. So ang Nanay Jenny ay nag-iigib na naman ng tubig. Parang yung ano ni Daddy Tim, yung um, kamatis ni Daddy Tim ay aking didiligan. Kasi parang hindi siya manuyo at hindi malaos. Ano bang tawag sa malaos mga kananay? Oy, bahala na kayo mag-understand. O, kahit mabigat ang dala ni Nanay Jenny ay nagpakinding-kinding, kiay-kiay pa rin ginagmay. Pwede rin dagkuon. Kasi nga naman, positive good vibes lang talaga tayo dito. So ayan, mga ano yan, kamatis ni Daddy Tim, ang sipag talaga niya magtanim ng kamatis. Ako na lang taga-dilig.